So umuugong na tong balita mga idol na eyeing na daw tong L A Lakers kay Miami Heat forward Andrew Wiggins sa isang trade ayon kay Bleacher Report. Wala pa namang nangyayaring kahit ano, no? So syempre tayo hindi natin i-hype to. Talagang mere balita lang na interesado daw tong L A. Sabi pa nga rito na si Wiggins daw ay quote-unquote is now a more desirable player kumpara mo noong unang mga buwan ng off-season na pinaplano pa nilang wag dagdagan ang payroll nila sa susunod na taon onwards. Kesyo naghahanda raw sila sa twenty twenty-seven free agency pero ngayon nagbago na nga raw po ang stance ng L A patungkol dyan. So itong Bleacher Report po ay gumawa rin po ng sarili nilang trade idea patungkol dito. Again, trade idea po ito ha, na kahit ako at ikaw ay pwedeng gumawa nun. Ang trade ay ganito. Three-team trade kung saan makukuha po ng L A Lakers sina Andrew Wiggins, Jaime Jaquez Junior at Drew Timme. Then makukuha naman ng Miami Heat sina Rui Hachimura, Dalton Knecht at ten million dollar na trade exception. Tapos makukuha naman ng Brooklyn Nets si Maxi Kleber, twenty twenty-six second rounder mula sa Heat na originally from Brooklyn naman din sabay cash considerations. Ano po yung masasabi niyo sa trade na ito? Tapos na ang N B A, tapos na rin po ang P B A pero may FIBA pa po tayo na paparating mga idol at may bonus pa rin po si one X Sports sa una niyong hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan, mapa N B A, P B A, Japan B-League, FIBA o iba pa mga idol. I-click nyo lang yung link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. Well, hihimayin natin yung trade kung saan nga po ang ile-let go ng L A Lakers ay sina Rui, Dalton, Maxi at yung cash. Worth it po ba ito para sa package ni Wiggins, Jaquez at Timme? I think mga idol ay oo. Kasi basically ang nakikita kong rotational player sa mga ito para sa L A ay si Rui lang naman eh. And yes, big naman din po kay Dalton at naniniwala po akong matinik na shooter pa rin siya. Pero nakita rin po natin nitong nakaraang season na unti-unting nawawala ng amor si Redick sa kanya as the season progress. And lalong nawala yung laro niya nung na-trade siya, then bumalik din naman sa Lakers. Kaya I think mawawalan talaga ng playing time tong si Dalton sa darating na season. Unless na lang sobrang mag-improve talaga siya sa practice na hindi na siya pwedeng hindi palaruin ni Redick. Dinraft din po nila si Adou Thiero at umakyat pa talaga sila sa draft para makuha to. Eh kasing posisyon ni Dalton to eh. Si Kleber, when healthy ay pwede naman din maging rotational piece at siya lang ang magiging big man sana ng L A na may matinik na shooting sa labas. Ibang dynamic ang maibibigay na ito kumpara mo kina Ayton or Hayes. Tapos one game pa lang ang nilaro niya sa L A, kaya hindi pa po natin nakikita ang buong laro niya sa Lakers. Pero yan naman din yung sacrifice na willing akong i-take para makuha si Wiggins. I think perfect fit talaga siya sa L A dahil sa pagkawala ni D F S papuntang Houston. Siya ang babantay sa best perimeter player ng kalaban and maybe even yung guards nila. Better shooter by the numbers po si Hachimura pero slight edge lang naman. Pero overall better defender naman kasi talaga si Wiggins at hindi na gaanong po problemahin ng L A yung perimeter defense nila with him kesa kay Hachimura. Basically yung void na maiiwan ni D F S ang siyang pupunan ni Wiggins at better offensive player naman din siya in general. Athletic pa syempre.
Yung move din po na ito ang maglalagay talaga kay LeBron bilang opisyal na four ng L A, and I think ito na nga rin yung best position para sa kanya dahil sa edad niya. Pag kasi nagsasabay sila ni Rui, medyo hindi ka confident na madedefend nila yung wings eh. Pero with Wiggins, mas magiging kampante ka na. Tapos may Jaime Jaquez pa po sila sa package na ito na nagkaroon ng underwhelming na sophomore season. Kaya rin bagsak yung stock nito ni Jaquez kahit na isa siyang mahusay na three-level scorer noong rookie season niya. Magiging dynamic player off the bench po itong si Jaquez sa L A na makakapag-provide ng opensa. Kailangan nila yan after being twenty-ninth, second to the last buong N B A sa bench scoring last season. And syempre, galing U C L A din po itong si Jaquez. Then si Drew Timme naman po ay may unguaranteed na contract pero nangangain yan sa G League, kaya pwede rin bigyan ng look to ng L A. Para naman po sa Miami Heat, yun nga, ang mawawala sa kanila ay sina Wiggins, Jaquez at yung second round pick ng Nets na ibibigay din nila sa Nets. Tapos cash. Actually, sa nakikita ko po ay gagawin lang ng Heat tong move na ito para sa kaperahan at flexibility. Kasi si Hachimura po ay nasa huling taon na ng kanyang kontrata. Mas mura pa yung kontrata niya kaysa kay Wiggins tapos mas maiksi pa. Si Wiggins po kasi ay may two years pa sa kanyang kontrata at player option nga yung huling season which is sa twenty twenty-six to twenty twenty-seven season pa nga. Kaya yan ang magiging attractive talaga para sa Miami kung gusto nila ng flexibility ngayong season at sa susunod na season pa, pwede nilang ikasa to para makuha si Hachimura. Mura lang din naman yung kontrata ni Dalton kaya kahit na medyo mas long term pa yung kanya ay hindi po aaray ang Heat dyan. Pero sa tingin ko lang, mas i-consider pa ng Heat na i-unload muna ang kontrata ni Terry Rozier kesa yung kay Wiggins at palolobohin pa po muna nila yung value nito para mas maganda ang package na makuha nila. Then para sa Nets, at the moment po kasi ay nag-underspend po sila. And sa N B A po, <laughs> bawal din to. Kung natataksan ka if nag-overspend ka, may parusa rin po kung hindi kayo aabot sa minimum na gastos nyo entering the season. That's why may mga moves pa po na dapat gawin itong Brooklyn para makaabot sa salary floor. Sa ngayon po, one hundred fifty-two point seven million dollars pa lang ang nagagastos nila sa mga kontrata nila for next season. E ang salary cap ay one hundred fifty-four point six million po mga idol. Kaya underspending pa talaga sila. That's why absorbing yung kontrata ni Kleber na eleven million ngayong season ay pwedeng-pwedeng gawin nila para makalampas doon sa salary floor. Then syempre, mababuyback rin nila yung dati nilang pick para sa draft next year. Pero kung sasama man ang Nets sa potential na transaction na ito o hindi, kailangan pa rin nilang gumawa ng move para makaabot doon sa salary floor at short pa sila ng around one point nine million dollars. Kaya yan mga idol, I think positive to sa Lakers kung makukuha nga nila si Wiggins at yung package nga na ito with Jaquez and Timme. I think magiging balansyado ang lineup nila if ever, kahit na medyo masasacrifice yung bigat nila sa loob sa pagkawala ni Hachimura. Pero at least mas gumanda na ang perimeter defense at isipin ninyo may Marcus Smart pa sila na magiging isa talaga sa mga best defenders ng L A ngayong season. Again, concept lang po ito. Idea lang pero pwedeng mangyari din yan if ever. Kaya ano po ang masasabi nyo sa trade na ito? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, Hanggang sa muli.